Number ten. Atake sa kambing. Isang kakaibang pangyayari ang naganap sa isang tahimik na gabi sa bukirin nang marinig ng mga magsasaka ang malakas at desperadong iyak ng kanilang mga kambing. Agad silang nagtungo sa kulungan at doon ay tumambad sa kanila ang nakakikilabot na tanawin. Isang madilim na nilalang ang nakadikit sa leeg ng isa sa kanilang alagang hayop na tila sumisipsip ng dugo. Sa kanilang gulat at takot, sinubukan nilang iligtas ang kambing at itaboy ang nilalang. Bagamat nakawala ang hayop, mabilis namang naglaho ang nilalang sa dilim ng gabi. Iniwan ang lahat sa pagkabahala. Ang mga tanong kung ano ang kanilang nasaksihan ay agad na sumulpot, dala ng hindi pangkaraniwang karanasan. Kinabukasan, sinuri ng mga magsasaka ang paligid, ngunit walang natagpuang bakas o palatandaan ng anumang presensya. Walang marka sa lupa, walang anino ng paa, at tila walang ebidensyang naiwan. Gayunpaman, nanatili ang bigat sa kanilang damdamin, isang hindi maipaliwanag na pakiramdam na may kakaibang nangyari. Ang mga nakakita mismo ay nagtanong kung ito ba ay isang simpleng atake ng mabangis na hayop o kung may mas malalim na hiwagang nakatago sa gabi. Ang insidenteng ito ay nagbigay ng takot at agam-agam sa buong komunidad at nag-iwan ng impresyong may bagay na mas higit pa sa kanilang pang-unawa. Number nine. Nilalang sa daan. Isang driver ang pauwi na nang bigla niyang makita ang isang lalaking tumatakbo ng mabilis at tila takot na takot. Hindi nagtagal ay naging malinaw ang dahilan. Isang nilalang na may makapal na balahibo at kakaibang anyo ang lumitaw sa gitna ng kalsada. Hindi ito maihahambing sa karaniwang hayop sapagkat kakaiba ang galaw at itsura nito. Ang driver ay nanatiling nakapirmi, nakamasid sa pamamagitan ng kanyang mga ilaw, habang ang kakaibang nilalang ay gumagalaw ng hindi normal. Ang tensyon ay agad na bumalot sa paligid, pinatindi ng hindi maipaliwanag na takot na dulot ng presensya ng naturang nilalang. Ang pangyayari ay nagdulot ng iba't ibang haka-haka. May mga naniniwala na maaaring isa itong eksperimento na nagkamali o isang hindi pa natutuklasang uri ng hayop. Ang iba naman ay nagtanong kung ito ba ay may kinalaman sa mga kwentong paranormal na matagal nang umiikot. Sa kabila ng matinding pag-usisa, nanatili ang hindi tiyak na kasagutan. Ang driver na nakasaksi ay naiwan na may katanungan sa kanyang isipan at isang hindi malilimutang alaala ng isang gabi kung saan ang karaniwang daan ay naging saksi sa isang kababalaghan.
Number eight. Nilalang sa Letonya. Isang batang mahilig mag-videocam ang nakakita ng kakaibang nilalang habang naglalaro sa gubat ng Letonya. Sa kanyang pagre-record ng payapang tanawin, napansin niya ang isang malaki at mabalahibong figura na gumagalaw sa pagitan ng mga puno. Bagamat una siyang naakit ng hiwaga, ramdam din niya ang kaba at mabilis na tibok ng kanyang dibdib. Nagpasya siyang sundan ang nilalang mula sa ligtas na distansya, umaasang mas malinawan kung ano nga ba ang kanyang nasaksihan. Sa ilang sandali, ang buong kagubatan ay tila natigilan habang nananatiling nakapako ang tingin ng nilalang sa direksyon ng bata. Sa isang iglap, nagbago ang lahat nang bigla na lamang tumakbo palayo ang nilalang, naglaho sa kadiliman ng gubat. Naiwan ang bata na may halong takot at pagtataka, at tanging ang kanyang video ang nagsilbing patunay sa kakaibang karanasang iyon. Marami ang nagtanong kung anong uri ng hayop ang kanilang nasaksihan, ngunit walang sinuman ang nakapagbigay ng tiyak na sagot. Ang hiwaga ng nilalang sa kagubatan ng Letonya ay nanatiling palaisipan na hanggang ngayon ay patuloy na nagbibigay ng kaba at interes sa mga nakaririnig ng kwento. Number seven. Higante sa Alaska. Isang mangangaso ang nakasaksi ng hindi pangkaraniwang tanawin habang nagbibisikleta sa malamig na kagubatan ng Alaska. Sa malayo, napansin niya ang isang napakalaking figura na nakatayo ng tahimik sa pagitan ng mga punong nababalutan ng yelo. Hindi ito maihahambing sa isang oso o anumang hayop na kilala niya. Ang kakaibang anyo at matayog na postura ng nilalang ay nagdulot sa kanya ng matinding takot at pag-aalinlangan. Tumigil siya upang obserbahan. Subalit naramdaman niya na tila siya ay minamasdan din ng nilalang mula sa malayo. At ang hangin sa paligid ay biglang naging mabigat at nakakapanindig balahibo. Makalipas ang ilang sandali, naglaho ang nilalang na para bang nalunod sa kapal ng mga puno. Naiwan ng mangangaso na nagtataka at nanginginig, dala ng matinding kaba sa kanyang puso. Sa kanyang isipan ay umikot ang mga katanungan. Ano ang nilalang na iyon at bakit ito lumitaw sa ganoong kalagayan? Hanggang sa kasalukuyan, hindi pa rin nawawala ang kanyang takot at pangamba sa tuwing maaalala niya ang engkwentro. Ang kwento ng higante sa Alaska ay nagsilbing babala na may mga bagay pa ring nakatago sa kalikasan na hindi kayang ipaliwanag ng karaniwang tao.
Number six. Batang nakakita. Isang bata ang nakahuli ng kakaibang video habang naglalaro malapit sa kanilang paaralan. Sa una ay simpleng pagkuha lamang ito ng tanawin. Ngunit nang bumalik siya kasama ang kanyang kaibigan sa gabi upang muling tuklasin ang nakita, nagsimula ang hindi inaasahang pangyayari. Sa kanilang paglalakad gamit lamang ang isang maliit na flashlight, nakunan nila ng video ang isang malaking nilalang na may anyong tao ngunit nakabalot ng dilim. Ang katahimikan ng gabi ay biglang napalitan ng sigawan at pagtakbo nang sumugod ang nilalang patungo sa kanila. Nabitiwan ng bata ang flashlight at sa gitna ng takot ay halos mawalan sila ng direksyon. Nang suriin nila ang video kinabukasan, napansin nila ang mas nakapangingilabot na detalye. Hindi malinaw kung ang nilalang ay tumalon mula sa lupa o bumaba mula sa isang puno. Ang hindi matukoy na galaw na iyon ang lalong nagdulot ng kaba sa kanilang damdamin. Ang insidente ay nagpatuloy na usap-usapan sa kanilang lugar at marami ang nagbigay ng kanya-kanyang haka-haka. Sa kabila ng pagkakaroon ng video, walang nakapagbigay ng tiyak na sagot kung ano ang kanilang nasaksihan. Ang karanasan ng mga bata ay nagsilbing paalala na may mga bagay sa dilim na maaaring higit pa sa ating inaakala. Number five. Mga anino sa Peru. Isang dalaga sa kabundukan ng Peru ang nakakuha ng nakakakilabot na tanawin habang kinukunan ng video ang paligid. Sa malayo, lumitaw ang dalawang matataas at payat na figura na nakatayo sa ibabaw ng isang bato. Ang kanilang anyo ay hindi kahawig ng tao. Mahaba ang mga katawan, hindi normal ang mga galaw, at tila lumalabag sa natural na anyo ng pagkilos. Habang ginagamit ng dalaga ang zoom ng kanyang kamera, lalo niyang napansin ang kanilang kahindik-hindik na hitsura. Sa halip na magbigay linaw, mas dumami lamang ang tanong na sumulpot sa kanyang isipan. Pagkaraan ng ilang sandali, naglaho ang dalawang figura sa likod ng mga bato. Iniwan ang dalaga na nanginginig at halos maiyak sa kaba. Kahit paulit-ulit niyang pinanood ang kanyang video, hindi niya lubos na maunawaan kung ano talaga ang kanyang nakita. Para sa ilan, ito ay maaaring isang ilusyon lamang o epekto ng liwanag. Subalit para sa iba, ito ay isang patunay na mayroong mga nilalang na hindi pa natutuklasan. Ang kaganapang ito ay nagdagdag sa listahan ng mga misteryong patuloy na humahamon sa ating pag-unawa sa mundo.
Number four. Anino sa dalampasigan. Isang lalaki ang naglalakad sa isang desyertong dalampasigan nang mapansin niya ang kakaibang presensya malapit sa mga damuhan. Sa simula ay tila isa lamang itong tao na nakatayo ng tahimik. Subalit nang tumagal ay naramdaman niyang hindi ito karaniwan. Ang katahimikan ng paligid ay napalitan ng bigat at kaba. Para bang pinagmamasdan siya ng isang bagay na hindi dapat naroroon. Pinili ng lalaki na huwag lumapit. Bagkus ay umatras at dahan-dahang lumayo upang hindi maakit ang atensyon ng kakaibang figura. Sa bawat hakbang niya palayo, lalong tumitindi ang takot na kanyang nararamdaman. Nang makarating siya sa isang ligtas na lugar, hindi maalis sa kanyang isipan ang kakaibang karanasan. Hindi siya sigurado kung tao nga ba ang kanyang nakita o isang nilalang na hindi kayang ipaliwanag. Ang mga alaala ng gabing iyon ay nagdulot sa kanya ng matinding pangamba at patuloy na bumabagabag sa kanyang isipan. Para sa iba, maaaring simpleng anino lamang ito. Ngunit para sa mismong saksi, malinaw na hindi ito karaniwang tao. Ang misteryo ng figura sa dalampasigan ay nananatiling palaisipan na hanggang ngayon ay walang tiyak na sagot. Number three. Nilalang sa kahon. Habang naglalakbay sa isang lugar na matagal nang inabandona, isang lalaki ang nakatagpo ng nakakagulat na tanawin sa loob ng isang lumang kahon na nakatabi sa lilim. Natanaw niya ang isang figura na hindi kahawig ng anumang nilalang na kilala niya. Ang mga mata nito ay kumitislap ng kakaiba at ang mukha ay hindi tugma sa karaniwang anyo ng tao o hayop. Hindi ito gumalaw, ngunit ramdam ng lalaki ang matinding tensyon at bigat ng presensya ng naturang nilalang. Para bang pinagmamasdan siya nito ng walang patid na nagdulot sa kanya ng matinding takot. Makalipas ang ilang sandali, nagdesisyon siyang umatras ng dahan-dahan. Hindi inaalis ang tingin sa nilalang upang masiguro ang kanyang kaligtasan. Nang siya ay tuluyang nakalayo, dumapo sa kanya ang pakiramdam na nakaligtas siya sa isang posibleng panganib. Gayunpaman, nanatiling palaisipan ang kanyang nakita. Ano ba talaga ang nilalang na iyon? Isa ba itong hayop na hindi pa natutuklasan? O isa lamang bang imahinasyon na dulot ng dilim at takot? Sa kabila ng kawalan ng sagot, nanatili itong bahagi ng mga kwentong nagpapatingkad sa hiwaga ng mundo. Number two. Babaeng napaharap. Isang babae ang Nakasaksi ng kakaibang pangyayari habang nakasakay sa kanyang kabayo malapit sa isang kagubatan. Bigla niyang narinig ang isang hindi pamilyar na tunog mula sa mga puno at mula rito ay lumabas ang isang maliit at maitim na figura na may hawak na kahoy. Tumigil ito at tila matalim na nakatingin sa kanya. Sa kanyang pagkuha ng video gamit ang cellphone, nagulat siya nang biglang sumugod ang nilalang patungo sa kanya at sa kanyang kabayo. Agad niyang hinila ang renda at pinaandar ang kabayo palayo, dala ng matinding kaba sa kanyang dibdib. Nang makalayo na siya mula sa lugar, hindi maalis sa kanyang isipan ang nakakatakot na imahe ng nilalang. Hindi niya tiyak kung ito ba ay isang hayop na naligaw o isang bagay na higit pa sa natural na mundo. Ang mga tanong kung ano ang nilalang na iyon ay nanatili at ang takot na dala ng karanasang iyon ay patuloy niyang binabalikan. Para sa kanya, ito ay hindi isang pangkaraniwang insidente, kundi isang paalala na may mga bagay sa kalikasan na hindi basta-basta kayang ipaliwanag ng tao. Number one. Nilalang sa kagubatan. Isang pamilya ang naglalakbay sa makapal na kagubatan nang bigla nilang maramdaman ang kakaibang bigat ng kapaligiran. Habang naglalakad, napansin ng isang bata ang isang matangkad at maitim na figura na nakatayo ng hindi gumagalaw sa pagitan ng mga puno. Ang katahimikan ng paligid ay lalong nagbigay ng takot dahil hindi ito kumikilos o nagsasalita, nagmamasid lamang mula sa dilim. Ang bata ang unang tumuro rito at agad na naramdaman ng pamilya ang panganib na nagmumula sa hindi maipaliwanag na presensya. Sa kanilang pag-atras ng dahan-dahan, dama nila na sinusundan ng nilalang ang bawat kanilang galaw. Hindi nila tiyak kung ito ba ay isang mabangis na hayop o isang nilalang na wala sa natural na mundo. Ang karanasan ay nagdulot ng matinding pangamba at hanggang ngayon ay nananatiling palaisipan kung ano talaga ang kanilang nakita. Sa kanilang pananahimik at pag-iwas, malinaw na ang gabing iyon ay nag-iwan ng bakas ng takot at misteryo na hinding-hindi nila malilimutan.